Magtatanim po ako ng bulaklak. Pangalawang bulaklak na po to. Yan, kailangan po alisin ang lupa para mailagay po dito sa lambutin ang lupa. Bumili na naman ulit yung amo ko ng bulaklak. Kasi gusto niya may maganda yung bulaklak sa garden. Yan guys. Una itanim ko ay ito po. Yan. Ako'y luluhod na lang para mas mabilis. Yan guys, ang ganda nito. Yan, iba-iba ang kulay. May violet, may puti. Isang puno lang yan. Yan, itatanim ko. Dagdagan ko ng lupa kasi para pag nagdilig, hindi siya matutunaw. Ayan guys. Ay, ang isa ay kulay may pagka-pink tsaka green. Ganda oh. Itabi ko lang para mas maganda ang kulay. Ayan, itabi ko na lang sila. Ayan. Ayan. Kulang kasi ako sa paso. Kaya dito ko na lang ilalagay sa isang paso. Ayan. Ayan. Ang ganda kasi ng bulaklak nito.
Kailangan. Gustong gusto kasi niya na marami talagang bulaklak sa garden. Kaya ako naman, gustong gusto ko rin magtanim. Maganda kasi ang garden pag maraming bulaklak. Yan na guys. Magtatanim ulit ako ng coriander. Yan. Yan. Bumili kahapon. Hindi ko nakita kasi day off ko kahapon. Kaya ngayong umaga nakita ko. Sabi niya, itanim ko daw. Yan. Yan na guys. Ang ating magandang bulaklak yan. Ito kailangan ilagay sa init para maging maganda yung bulaklak at saka iba-iba ang kulay. Napakaganda. Tingnan nyo. Akin palaguin ito para siguro sunod semana malago na yan. Yan lang guys. Thank you for watching. Bye. Aray ko.